Hey guys, i-check muna natin ang ating tinanim ng mga punong kahoy natin dito. Or mga seeds ko na tinanim nung last Saturday ko. Tumubo na sila.
Tignan natin kung sumibol na yung mga binhi na aking iniwan ng Sabado. Siguro usually 5 days pa yun, di ba, no? Hindi ko lang alam din. Pero tignan ko, ito yun, no? Kasi last ano ko na to, last na bisita sa aking ano, lot farm. <laughs> Oh, lot farm, ano ba tawag dito? Sa aking home lot. So, ito yun. Ayan ang aking niyog na pula. Ito, mayroon na tayong, ano ba to? Ah, siris ang tawag sa amin. Ano nga yun sa Tagalog? Mansinilya.
Matubo na siya to?
Tapos, itong mga seeds ko dito, ewan ko lang kung tumubo na. Wala pa, ito pa siya, oh. Ayan, oh, lalim. Yan. Sana, after, ito yung pangalawang itinanim na niyog. So, ano yan siya? Isang half, isang dipa ang distansya side by side. Dito rin, oh, one, isang ano din, isang, dai, dali lang tayo, dali dito.
Palit lang ko to. Mainit.
Maano din. Dali dito pa yung, oh. Diri na sa matubo, oh. Yan, oh, dito, dito, dito. Wala, wala, wala pa. Hindi pa.
Ato?
Lemon yan, tinanim ko, lemon. Yung bayabas, medyo na, ano na. Ayan yan, oh.
Ano itong bato?
Ayan. Tapos ito pa yung isa naming coconut. Ay, ang babaw ng pagkatanim ni Lolo. Hindi ako nito nagtanim, yung tiyuhin ko. Tapos mayroon tabi-tabi, may punsod ako. Anay. Yung laman is anay. Sana ma diligan, ano? Hindi pa talaga sila tumubo.
Ay, malutang ko to.
Wala pa. Matagal pa siguro to. Ano yan? Magsibol ang, ayan, pangat apat na coconut.
Ah, di ba dito?
Ayan. Kamote, dahon kamote yan.
Pag ano lang sa'yo to?
Hindi ko yan tinanim. Basta na lang tumubo yata yan dyan.
Bang, dala ko.
So, tignan natin kung kailan natin mabuo yung ating pangarap dito na mapatayuan natin ng ating kubo. Kubo lang muna ang wish ko dyan. Ay kasi, hindi ko pa sure. Basta kung ano man ang mayroon na darating na blessings, matutupad din yan. So, diba? Sa awa ni Lord. Kung ano man ang blessings na ibigay ni Lord, siguro, ano din yan, matatapos. Ano din natin, magamit din natin yung lupa. Sa panahong ito, ito lang muna. Iwanan natin siyang may mga puno ng niyog at saka may iba pang mga tanim. Hopefully, tutubo sila or sumibol na yung mga seeds na aking nilagay. So, yeah. Pabalik na tayo ng Maynila ng Saturday and then pabalik na ng 1 week sa Monday after 11 ng November, back to reality na tayo sa Jordan. So, ano man yung palarin natin na darating, yun ang ating pagkakasyain. So anyway, thank you God. Kasi nabisita ko rin siya at ako ay may nagano, di ko napansin. Eh, wait lang. Ayan o, sinunog na ang kanyang ano, kaso lang hindi naubos kasi basa. Ayan. Ayan, ang aking munting napundar sa project ko. Kasagsagan nito ng ano, start ng COVID. Bago magka-COVID. Ayan, ito siya. Ayun. Kung andito lang sana siguro ako, ano ito. Malinis ko talaga siya at malagyan ng mga tanim-tanim na gulay. Pero, syempre, wala talaga ako ngayon. Ito lang muna siya. Ayan ang mga kapitbahay ko dyan. Oh. Ayan ang mga kapitbahay ko. Sige. Andyan, kapitbahay ko. Meron na sila. Pero, siguro pagbalik ko after 2 years, may ano na, after 2 years or after 1 year, may siguro may makita na ako ditong bahay nakatayo. Sa iba. Ay. So, bye-bye na.